Hindi, siyempre, patuloy natin ipakita yung galit ng ating mamamayan tungkol sa nangyayaring korupsyon dito sa ating bansa. Dahil bagamat merong mga kinasuhan na, tapos yung isang uh, uh, na, uh, sinampan, may warrant of arrest, eh wala naman dito. Kung titignan natin, mga maliliit na isda lang eh.
Aha.
Eh, dapat habulin natin yung mga mga congressman, senador, no?
Big fish.
Yung mga sinasabing uh, nakinabang dito sa corruption na ito. Importante, importante ito, kundi mawawala ng pag-asa itong mga mamamayan po natin, lalo-lalo na yung mga kabataan, dahil ang pinaglalaban dito natin eh para sa ating mga kabataan eh.
Pero kung ah, may mga sumisigaw ho kasi na B B M Sara resign.
Well, uh, we respect their we respect their opinion dahil uh, ito isang demokrasya, kanya-kanyang uh, opinion yan, no? Pero sa amin, eh maliwanag na na dapat ilantad ang lahat ng mga sangkot sa korupsyon, ibalik ang uh, ang uh, perang ninakaw, tapos ipakulong lahat ng mga sangkot dito, tapos siyempre ipasa yung mga uh, importanteng batas na magpapalakas dito sa laban sa korupsyon. Yun ang Anti-Dynasty Law, yung Freedom of Information Act, yung Independent Commission, at iba pa. So importante, importante ito para sa atin. Ngayon, uh, sa darating na February, siyempre nandyan uli yung uh, uh, pwedeng uh, isampa muli yung impeachment complaint laban kay Sara, no? So hindi naman naghihinto lamang sa usapin ng korupsyon dito yung uh, paglilinis sa ating uh, gobyerno, no? So dapat sama-sama kung uh, sisib, uh, iisipin natin yung panawagan sa sa ating mga kaibigan ay uh, ganun rin naman eh, nagkaiba sa dulo, no?
Ah.
Nagkaiba sa dulo. Pero uh, kung tayo po ay um, nagkakaisa sa sa mga unang mga usapin, eh malaking bagay na.
Last na lang kung, kung sakaling matupad yung ah, B B M Sara resign, ano ang mangyayari? Ah, susundin ba natin ang constitutional ah,
Sundin natin. Sundin natin ang Constitution. Kaya nga ang hirap nito, eh, hindi natin alam ano ba ang uh, una-una, uh, voluntary naman ang resignation eh.
ah,
Ang tanong, magre-resign ba si <laughs> Bongbong at si Sara? Ah. Dahil kung kung hindi yan magre-resign, hindi hindi papasok yung succession, constitutional succession. Ang susunod dapat dyan yung Senate President.
dito?
Pero ang tanong ng lahat, magre-resign ba yung dalawa? Sa tingin ko, imposible yun.
Imposible. Salamat po, Kong. Mabuhay.